Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Hi everyone! Welcome back to the channel. Ang paksa natin ngayon ay isang bagay na tahimik na pinagdaraanan ng maraming pamilya, ang dementia. Baka may kakilala ka na nakakalimot ng mga bagay-bagay. Maaaring napansin mo ang mga pagbabago sa ugali ng isang mahal sa buhay. Pero ano nga ba ang nangyayari sa utak? Bakit nga ba parang palihim na dumarating ang dementia nang walang babala? Manatili ka sa akin, maaaring makatulong ang video na ito upang maunawaan mo ang mga palatandaan, ang agham sa likod ng dementia. Ano nga ba ang dementia? Magsimula tayo sa mga pangunahing kaalaman. Ang dementia ay hindi isang sakit lamang, ito ay isang grupo ng mga sintomas na nakakaapekto sa memorya, pag-iisip at asal. Ang pinakakaraniwang uri ng Alzheimer's disease, ngunit may iba pang uri tulad ng vascular dementia, Lewy body dementia, at frontotemporal dementia. Hindi lang ito basta karaniwang pagtanda. Isa itong malubhang kondisyon na nakakaapekto sa paggana ng utak at lumalala habang tumatagal. Ano nga ba ang nangyayari sa utak? Ano ba talaga ang nangyayari sa loob ng utak? Nagsisimulang mamatay ang mga selula ng utak. Sa Alzheimer's, may mga abnormal na protina na naiipon sa utak at sumisira sa mga neurons. Nasisira ang komunikasyon sa pagitan ng mga selula ng utak. Apektado nito ang memorya, paghusga, at maging ang mga personalidad ng isang tao. Lumiliit ang utak.
Lalo na sa mga bahagi ng utak na responsable sa memorya at paggawa ng desisyon. Isipin mo, ang utak ay parang isang lungsod at unti-unting pinapatay ng dementia ang kuryente, isa-isang distrito ang nawawalan ng ilaw. Maagang palatandaan ng dementia o Alzheimer's. Narito ang mga maagang palatandaan na kadalasang hindi pinapansin ng maraming Pilipino. Nakakalimot na mga bagong pag-uusap o pangyayari. Paulit-ulit na pagtatanong. Naliligaw sa mga pamilyar na lugar. Nahihirapan sa mga simpleng gawain tulad ng pagbabayad ng mga bayarin o pagluluto. Pagbabago sa mood, nagiging iritable, nalilito, at umiiwas sa pakikisalamuha. Nahihirapan sa paghahanap ng tamang mga salita. Madalas nating sabihing matanda ka na kasi o pagod lang yan, pero maaaring senyales ito ng mas malalim na problema. Ano nga ba ang sanhi ng dementia? Walang iisang sanhi, pero narito ang mga pangunahing salik na nagpapataas ng panganib ng dementia. Ang edad. Ang pinakamalaking panganib lalo na sa pagkatapos ng sixty-five years old. Genetika, may papel ang kasaysayan ng pamilya. Pamumuhay, hindi malusog na pagkain, kakulangan sa ehersisyo, paninigarilyo at alak. Mga pangmatagalang kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes at labis na timbang. Pinsala sa ulo. Kahit banayad na trauma, maaaring magpataas ng panganib sa hinaharap. Ang utak ay sensitibo at ang ginagawa mo ngayon ay may epekto sa paggana nito bukas. Maaaring maiwasan o maantala ba ang dementia? Magandang balita, bagamat wala pang lunas, maaari mong mabawasan ang panganib. Madalas na pag-eehersisyo, pinapabuti nito ang daloy ng dugo sa utak. Kumain ng pagkain mabu- mabuti para sa utak.
Tama, ang pagkain ng tama ay susi sa kalusugan ng utak. Panatilihing aktibo ang isipan para sa utak na matalas at malusog. Tama, panatilihing hamon ang iyong isipan para manatiling matalas at aktibo ang utak. Matulog ng maigi. Ang kulang sa tulog ay nakakaapekto sa memorya at kakayahan ng utak na maayos ang sarili. Pamamahala sa stress at mga pangmatagalang sakit para mas malusog na utak. Kontrolin ang blood pressure, blood sugar at cholesterol para sa utak na ligtas at malusog. Manatiling konektado sa iba para sa utak na masigla at emosyon na matatag. Ang pag-iisa ay nagpapabilis ng paghina ng isip, kaya mahalaga ang makipag-usap, tumawa at makipag-ugnayan. Tandaan, ang dementia ay hindi biglang nangyayari. Mabagal ang proseso pero makikita ang mga senyales kung tayo magiging mapagmatyag. Hindi natin kontrolado ang lahat pero may magagawa tayo para protektahan ang ating utak. Kaya huwag maghintay hanggang huli na. Simulan mo ngayon para sa sarili mo at para sa mga mahal mo sa buhay. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like, paki-share at mag-subscribe para sa mas marami pang health awareness content. Mag-comment sa ibaba, may napansin ka bang senyales ng dementia sa isang taong malapit sa iyo? Pag-usapan natin.